Hello guys, good morning. Ah, ngayong araw magla-ride tayo. Ah, unang ride ng taon. Tara. Teka lang. Kuya, Happy New Year! Nandito tayo ngayon guys sa Shell, Marilao. Ah, subukan natin kung makakapunta tayo sa ah, Manaoag. Tapos pagkatapos doon sa mga beach siguro doon, doon tayo magla-lunch. Tapos hindi pa natin alam kung saan talaga tayo pupunta. Ikot-ikot lang tayo. Gamit natin ngayon tong C B natin. Okay na yan, te. Hanggang dyan lang. Okay na.
I, I'll take you anywhere. Just tell me I'll be there. We don't need a plan, I like it unprepared. What,
Yan, maluwag N L E X ngayon. Siyempre, mga tulog pa yung mga tao.
whatever comes our way, we'll stay there for the day. So dream, dream away. So
Kalalagpas lang natin ng Pulilan. Yung mga bundok dito sa Zambales, oh. Ayan, oh. Uh, foggy sila doon. Dito rin yung Mount Arayat, foggy rin.
turn up from black and white. Find what I'm seeking, leave my troubles behind. Scars from another time. We're leaving now.
Hello guys, uh, time check, nine thirty-one na. Dito na tayo sa T P L E X.
I, I'll take you anywhere. Just tell me I'll be there. We don't need a plan, I like it unprepared. Whatever comes our way, we'll stay there for the day. So dream, dream away. So Dream away. I'll take you anywhere, just tell me I'll be there. Whatever comes our way, we'll stay there for the day. So dream, dream away.
Hello guys, dito tayo sa Binalonan exit. Ah, two kilometers na lang. Pupunta muna tayo sa Manaoag Church para sa unang ride ng taon. Dito tayo, Binalonan. Mabuhay. Ha? Ang balance ko? one three. one hundred pesos lang?
At nakapasok na nga kami sa Binalonan exit. Ilang kilometro na lang at mararating na namin ang Manaoag Church.
Ayun o, Manaoag oh, eight kilometers. Hello guys. Anong argo to?
At narating na nga namin ang bayan ng Manaoag, Pangasinan. Tatlong taon din ang nakalipas nung huli naming punta dito.
May dagat na. Ah, may ano na, daing ah. Hello guys, nandito na tayo sa Manaoag. Ah, mga ilang kilometers na lang, nandun na tayo. Ah. Ha? Hindi, parking lang. Doon na ako. Hindi, hindi, hindi. Parking daw.
Hindi.
Sir, paparada po, simbahan ng Manaoag po.
Papapicture lang ako.
Ay, dito na lang, sir.
Pwede pumasok dyan?
Oo, sa taas.
Sa pasok, okay. Thank you.
Dahil sobrang dami ng tao ngayon na nagsisimba, naisipan na namin sa likod na lang dumaan.
Hindi. Saan ba yung blessing? Ah, doon. Mag, pwede magpa-picture lang kami?
Tayong waiting area ron, bawal bawal po.
Bawal. Ano meron doon sa baba?
Bali, doon po yung, ano, yung pila ho ng blessing natin.
Ah.
Kaya dito, paglabas nyo, kakanan lang po kayo dyan. Tapos kanan po ulit.
Dito na nga kami sa likod huminto saglit para makapagdasal at makapagpasalamat na rin para sa mga blessings na natanggap. Marami nga rin pala ang nagpapabless ng kanilang sasakyan sa araw na ito. Next stop, sa bayan ng Dagupan. Maghahanap kami doon ng makakainan na malapit lang sa dagat. Let's go!
Ayan, oh. Ha? Dagupan, welcome to Dagupan! Oh. Oh, maganda rin pala dito eh, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. I love. Ha? Ito yung kainan eh, oh. Ito. Tingnan. Tingnan mo nga. Nakalagay. Ano? Close?
At dahil sarado ngayon ang The Original Matutinas, naghanap na lang kami ng iba.
Sakto naman na meron palang food park sa tabi ng dagat. Dito na rin ako nagpalipad ng drone. Welcome to Tondaligan Beach!
Sunlight, sunlight, isn't it the way you're moving? Sunlight, sunlight, is it in the way you're moving? What's heaven like when you're like that? Is it in the way you're moving? Sunlight, sunlight, is it in the way you're moving? What's heaven like when you're like that? Baby, give me more highlight, sunlight. Baby, give me, baby, give me more, some more summer. It's a summer vibe when it's just you and I. Take your time, it's your life when it's just you and I. It's a summer vibe, yeah, it just feels so right. So take your time when it's just you and I. Sunlight, my light, feel it in the air, you're moving. It's better now, but you're around. Feel it in the air, you're moving. You're shining on, shine, shining on. See it on my skin, I'm glowing. What's heaven like when you're like that? It's a summer vibe when it's just you and I. Take your time, it's your life when it's just you and I. It's a summer vibe, yeah, it just feels so right. So take your time when it's just you and I. When it's just you and I. Hi, this is Summer. Please leave a message after the beep. And just so you know, I'll get back to you first of June. Bye. When it's just you and I.
Yo guys, at yun na nga, pauwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, uh, bili muna tayo ng pasalubong sa public market nila. Siyempre, dried fish ang bibili natin kasi yun ang specialty nila dito. Tara, let's go. Ayun yung market eh, pag diniretso. Diretso ko pa. Ito ata yung parking ng motor oh. Ayan oh, nandyan lang. Dito lang ako magpa-park. Diyan.
Mag-aalas tres na. Pauwi na kami. Kabibili lang namin ng mga dried na fish. Hello guys, time check, three eleven na. Uh, pa-Urdaneta kami. Sa Urdaneta kami mag-exit. Medyo matraffic dun sa bandang ano eh, uh, Pamanawag. Yun lang guys.